Ayaw ninyo kay Pastor?
Tapos na ang botohan pero hindi pa tapos ang kaliwat kanang bardagulan. Ating tunghayan ang naging bunga sa naging pakulo ng ating mga kandidato sa panahon ng kanilang pangangampanya. Mga kandidatong todo effort manligaw at sumayaw. Mga kandidatong nagbudots sa entablado pero sa bilang ng boto'y kapos at umuwing talo. Ito ang kwento ng mga kandidatong effort ay todo pero sablay pagdating sa boto. Ito ang mga palpak na gimmick ng mga kandidato. At sa una nating eksena, bida ang gimmick at budots ni Luis Manzano. Sa pagpili ng vice-gobernador ay dapat daw kayang gawin ito.
Ang sisiguraduhin kong vice gov ko ay kayang gawin to.
A few moments later.
Tila hindi umubra ang paandar ni Kuya Lucky dahil ang ending katunggali niya pa rin ang nagwagi. Aba, Luis, mas magaling pa ata magbudot si Dodo dahil ang sambayanan mas pinili siyang iboto. Atin namang balikan ang mga banat na binitawan ni dating Mayora Honey Lacuna.
Wala nang babalik!
Kung inyong matatandaan, ang dating Mayora ayaw makabalik si Isko sa Maynila.
Huwag kayong bumalik!
Sa huli, si Yorme Isko muling nakabalik sa trono.
Wala nang babalik! Huwag kayong bumalik!
Joints parang mafia. Mafia.
Real talk lang to, my man.
Pero kung may bumalik, meron din yatang hindi na makakabalik.
Sa'yo.
Talo.
Dumako naman tayo sa Cebu, Gwen Garcia hindi na rin ata makakabalik pa. Ang resulta ng botohan ay hindi nadaan sa kanyang mga galawan.
Basta, mukis mo na ako.
Matatandaan ang banat ng dating gobernadora na kailan pa daw may bagong gobernador paggising niya.
Kaya alang kaniya, gobernador na siya. Kay gitawag man niya iyang kaugalingon og gobernador. Natuog ba ko nga pagmata nako bag-o ng gobernador?
Naku madam, paano ba yan may bago ng gobernador? E de hindi ka nagigising niyan. At nang manalo ang katunggaliyang si Pam Baricuatro, aba, ang banat niya sa dating gobernadora mas mabilis pa sa alas 4.
Tao na! Lay! Lay! Bye-bye, lay! Bye-bye!
Bigo ring makapasok si Kuya Will sa Senado. Matatandaan sa simula ng kanyang pangangampanya, panay balik ang tanong niya.
Ikaw nga sumagot sa tanong.
May banat din siya sa mga taong ayaw bumoto sa artista. Kung kailan ninanais na daw nilang tumulong, aba, ayaw patanggapin ng masa.
Kampanya, hinahanap artista. Pag nanonood kayo ng sinehan, sino ba pinanonood nyo? Artista. Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer. Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo?
Huwag kayo iiyak.
That's a lot of nonsense. I can't believe this, okay? <laughs> Ay, nako. That's a lot of nonsense, everyone.
A few moments later.
Isang malaking kawalan naman daw para sa Pilipinas ang pagkatalo ni Pastor Quiboloy.
Ayaw ninyo kay Pastor?
Ayon sa ilan niyang tagasunod, mawawalan na raw ng gabay ang Senado pagkat hindi binoto ang may-ari ng mundo.
Ayaw ninyo kay Pastor? You did not give our country, the Philippines, the chance to have a good leader.
Hindi kami bangag!
<laughs> Yun ang masasabi ko sa inyo. Ayaw ninyo? Walang mawawala kay Pastor. Babalik at babalik sa amin.
Hindi, wow.
At amin pang palalaguin ang kingdom.
Tok, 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 tok.
Super excited naman itong ating bida. Sarah Discaya noong araw ng botohan, bitbit ang energy parang nasa concert lang. Ang hindi niya alam, sa boto siya'y matatambakan.
Sama-sama tayo sa Lunes! Excited na rin ako!
Oy, sana all!
Be, sa'yo!
Pero ika nga niya okay lang daw dahil winner pa rin siya.
Winner pa rin ako.
Kasi sa pangangampanya ay pumayat daw siya. Kaya winner pa rin sa timbangan kahit hindi na sa bilangan.
Winner pa rin ako. Bakit? Guys, pumayat ako. Isang pangarap ko na mula bata pa ako. Gusto ko mamayat.
Wala kaming pakialam!
Mula sa mga hindi pinalad, pumunta naman tayo sa mga nanalo. Ang Congress Meow ng Dasma, Kiko Barzaga na laging may meowtastic na pakulo. Pasado bilang kongresista sa lugar ng Dasma, hanggang saan ka nga ba dadalhin ng iyong pagkahumaling sa pusa?
Meow. Boto niyo ako. Thank you. God bless.
Pero ang ating Congress Meow hindi pa tapos sa kanyang pakulo. Maging sa araw ng proklamasyon, lumabas naman ang pagiging boksingero nito.
Ginagawa mo.
Siyempre kung may Congress Meow Kiko, may Wow Dagat Kiko din tayong kilala.
Wow, dagat!
Kahit na ilang beses sumablay ang mga pakulo ni Kiko Pangilinan, aba, panalo pa rin pagdating sa botohan.
Sobrang
Hindi man laging swak ang kanyang mga gimmick, pero sa Senado siya na may muling magbabalik. Ang nooy paiyak-iyak na Sharon Cuneta, tila may big surprise sa kanyang asawa.
Aba, hindi lang winner sa Senado, double victory ang nakamit ni Kiko.
Sana all.
Unli pares at soft drinks na sana sa Senado, naging bato pa matapos na hindi makapasok ang vendors party list ni Diwata kung saan-saan na napadpad at kung ano-anong paandar ang ginawa, hindi pa rin sapat upang partido ay maiangat. Kaya naman sa umpisa, labis ang kanyang pagkadismaya pero di kalaunan, ang pagkatalo ay natanggap naman ni Diwata.
Talo ka, Diwata. Ano naman ngayon?
Talo!
Talaga, hindi naman lahat panalo. May talo. Ibig sabihin, hindi para sa amin yung ano, pagkatalo. Mayroon para sa amin. Ganun lang yun. Relax lang, chill-chill lang. Pero ganun pa man, maraming salamat pa rin sa mga sumuporta. Ganun talaga ang laban. Hindi lahat pinapalad na panalo. Mayroon talagang natatalo, may nananalo. So to the point na hindi kami nanalo, so tanggap namin yon, di ba? Pero ganun pa man, maraming salamat.
Kung may award sa pinakamasipag sumayaw, si Bong Revilla na ata yan. Sa bawat kampanya, budots ang kanyang daladala. Pero sa araw ng botohan, tila hindi na siya makakabudots kailanman. Napagod lang sa kakabudots itong ating bida. Sa Senado ay hindi na makakabudots pa.
Yun, nagbudots si Bong Revilla sa Senado. Kaya ayos yan, kaya magbudots na tayo lahat.
A few moments later.
Be, sa'yo.
Talo.
Dahil nangyari na ang mga dapat mangyari, natalo ang mga dapat matalo, at ganon din sa mga nanalo. Maging kamulatan sana ito na kahit ano pang pakulo ang gawin ng mga kandidato kung wala sa gawa ang husay, sayang lang ang sayaw, kanta at mala-concert na ibinigay. Sa huli, ang tunay na boto hindi nabibili sa good vibes o kwelang gimmick, kundi sa tiwala ng taong bayan na sawa na sa palabas at uhaw sa tunay na serbisyo. At dito na nagtatapos mga eksenang hitik sa kaganapan. Sa ating paghahanap, good vibes ang natagpuan. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para laging updated sa mga kwelang eksena. Hanggang sa muli, mga tropa!